Ako si Lucifer na nilalang ng Diyos na pinakamagandang anghel na lalaki sa lahat. Subalit ang kapangyarihan na kanyang ibinigay sa akin ay kulang pa. Gusto kong maging katulad ng Diyos na malakas ang kapangyarihan at katulad din niyang naghahari sa kalangitan.
Ako si Michael Archangel na inatasan ng Panginoong Diyos na magbantay sa kapayapaan ng kalangitan. Ako at ang aking Angel Warriors ay buong pusong tumatalima sa utos ng Panginoong Diyos na manlilikha.
Mga kapatid, may hatid na balita ang tagapagbantay ng kapayapaan sa ating kalangitan na si Miguel Arcangel. Nagrebelde ang magandang anghel ng ating samahan na si Lucifer, the Angel of Light. Gusto niyang mamuno sa buong kalangitan kapantay ng Panginoong Diyos. Ito ay hindi papayagan ng Diyos kaya't inutusan ng Panginoong si Miguel Arcangel at ang kanyang hukbo upang pigilan si Lucifer. Napipinto ang digmaan sa ating kalangitan. O Diyos ko!
Humanda kayo mga hukbo ng Panginoong Diyos. Ating sasalubungin si Lucifer at ang kanyang mga kasamahan upang harangin ang balak nilang digmaan sa kalangitan. Humanda kayo, paparating na sila. Laban para sa ating Panginoong Diyos.
Huwag ninyong guluhin ang kapayapaan ng kalangitan, mga kampo ni Lucifer. Umalis na kayo kung ayaw ninyong ang ngitngit ng Panginoong Diyos ang siyang uusig sa inyo.
Sasakupin namin ang kalangitan at maghahari ang aming Panginoong Lucifer.